Santol. Ito yung santol natin guys, lima. Tinatad lang, tinalupan lang natin, tinatad, tapos pabalawan natin. Lalagay. Tol. Tara. Iwan na. Lagay natin ang santol. Ayan guys, nilagay na po natin ang santol guys. Gulay naman ang ayos natin guys. Dagdagan ko na pala siya ng tubig kasi natuyuan na pala siya. Ayan guys. Ayan guys, nilagyan ko lang po siya ng tubig. Ayan nga po guys, na-prepare na po natin ang ating kangkong, talong. Ayan, saka yung talbos po ng kamoteng baging. Yan po yung ating mailalagay ng gulay guys. At dahil nga po ito ay kulong-kulo na po ulit, dagdagan po natin ng tubig. Siyempre, titimpla na po natin siya para malagay na po natin siya kasi luto na po ito. Diba? Timpla na po natin siya. Ito, lagyan natin ng bitsin. Tapos asin. Ayan, lagyan na po natin siya ng asin at bitsin. Ngayon, ilalagay na po natin itong ating mga kagulayan guys. Kasi ito po ay ito, kulong-kulo na po yan. Yan po, ilagay po natin na santol kanina. Yan po yung pata po natin guys. Oh. Oh, kanya man, humimay na. Humimay na po ang ating pata. Oh, ayan guys. Oh. Ayan, yung santol naman natin ay luto na yan. Medyo ganto-ganto lang natin siya, biyak-biyakin. Kasi malambot na po yan. Nakuluan na po. Ayan. Guys, oh, nagmantika na po talaga. Lagyan na po natin ng gulay guys. Para tayo po ay makatapos na. Ito yung kangkong, ay yung talong. Tapos na po ang ating kangkong, lagyan na po natin. Tuloy lang po natin sandali ang ating talbos. Ayan po guys. Natin. On. Nga po, dahil kulong-kulo na po muli, nung nilagay po natin ang talong sa kangkong, lalagyan na po natin itong talbos. Guys. Ang talbos naman po ang lalagay natin. Lagyan na po natin yung talbos kasi ito po, madali po lumambot ang talbos. Ayun. Talbos naman po ng kamote. Ang ating ilalagay ngayon, talbos naman po ng kamote, baging. Ito po ang ating mga kagulayan. Yun. Guys, kaya po natin ilagay. Lubog-lubog lang po natin ng konti yan. Ayan, meron po, luto na po yan. Takpan lang po natin sandali. Yun.
Nga po guys, at tumulo na po muli. At ito po, luto na po. Siyempre. Yun. Luto na po ito. Ayan. Po guys, oh. Sinigang po sa santol. Guys, yan po, luto na po yung mga talbos natin. Yan po, sinigang po sa santol na pata po ng baka guys. Yan naman, oh. Santol natin. Okay, luto-luto na yan guys, oh. Nadurog na yung santol. Yan po, sa English po yan ay cotton fruit. Yan po, sinigang po natin siya sa santol, yung pata po ng baka. Guys, oh. Pata po guys, oh. Pata ng baka guys. Sinigang po natin sa santol. Ito na po siya. Ito po, kain na na po. Guys, doon na po natapos ang ating pagluluto ng sinigang po sa santol na pata po ng baka guys. Sa muli po natin video. Thank you for watching.